Magandang hapon po. Ayan, araw ng Sabado. Alas sais ng hapon. Ayan, napakaganda po ng uh, sunset natin ngayon. At napakaganda rin ng uh, panahon. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa may Candy Tower, Candy Palace. Ayan, roofdeck. Sa mga hindi pa po nakakadalo dito, try nyo po. Napakaganda yung uh, makikita yung mga view. Ayan. Ayan. Ito po, makikita nyo dito lahat ng mga buildings dito malapit sa Clark. Ayan, S M. Ayan yung S M. And then sa may uh, Mabalacat po, banda dito siya. Ayan. Tapos dun sa kabila doon is uh, part ng Angeles City. Maraming salamat po. Keep safe everyone. Ito po sa part naman po ito ay uh, yan, Balibago area. Yan po yung uh, Mount Arayat. Napakakalma ng uh, panahon ngayon. Yan. Sana wala nang bagyong darating. Okay po, salamat.